What's up mga kabulagers? Halika kayo at ipapakilala ko sa inyo ang isang seventy-one years old na mahilig mag-alaga ng manok panabong. Ayan guys, ang kanyang ginagawa araw-araw, ang paglinis at pagpapakain ng kanyang mga manok dito sa kanyang munting manukan. At alam niyo ba guys, ito din ang kanyang exercise araw-araw, ang paglalakad at pagtawid sa batis papunta dito sa kanyang manukan. Halika kayo guys at kilalanin natin ang isang seventy-one years old na si Daddy Pete.
Oh, Dad.
Yup.
Dad, ah, si Daddy Pete nga po pala ito guys, no? Dad, ah, ano ba yung nadudulot ng pag-aalaga ng manok sa inyo?
Ang ang madudulot ko lang ito ay gusto ko lang ma-exercise ang aking katawan.
So yun po talaga yung benefit sa inyo. Ilang taon na po kayo, Dad?
Mga ano na ako eh, seventy-one.
Grabe, no? Tapos kaya niyo pa umakyat dito sa bundok. Gaano na po ba kayo katagal mag-alaga ng manok, Dad? At talagang passion po ba ninyo itong pag-aalaga ng manok, no?
Ay ako, since nineteen ano pa, nineteen, bago ako nagretiro, nag-aalaga na ako ng mga manok sasabungin.
Opo.
Kaya ito talaga ang aking ano, aking hilig talaga ko to.
Yun talaga yung nagpapalakas po siya, nakakatulong po talaga sa health ninyo, Dad, no?
Oo.
Araw-araw po kayo umakyat dito galing sa bahay nyo, tapos pakain, walis dito sa manukan nyo,
Oo. Nagbigay lakas talaga yon ng pagwawalis,
lakad.
lalakad-lakad, akyat, baba sa creek.
Bino, seventy-one na po kayo, bumababa pa kayo, pa po kayo sa creek, no?
Oo. Wala, bumabaha, hindi babaha ang tubig. Ginatawid ko yan para lang mapakain yung manok ko.
Grabe po, ano. Pero si Daddy, maski baha po dyan sa creek, eh talagang tinatawid po niya yung ano para mapakain yung manok niya. O Dad, kwento pa Dad.
Di, ang ito, ang lahi nito ay lahi ng Lemon Burgos.
Lemon Burgos.
Oo.
Maganda pong manok din, Dad, no?
Oh, sisiw pa ito. Binigay na sa akin sa aking kaibigan. Mm, ako na nagpalaki.
Hmm.
Hmm.
Hindi nyo, so isusubukan nyo pa lang yan, Dad, pagdating ng pagmulang-gulang ng konti.
Oh. Bro, siyempre, ano pa lang ito eh, six months.
Ilan ulit, ilang taon na po ulit kayo nag-aalaga ng manok, Dad?
nineteen, ah, ano, twenty, twenty twelve.
Tagal na po, ano?
Oo.
Eh, simula nag-retired kayo, ito na yung ginagawa nyo.
Oh, ito na.
Yun ang sikreto ni Daddy po, no?
Kasi,
Kaya, kaya seventy-one na po siya, matikas pa rin.
kasi pag sa bahay lang ako, madali ako ma, malulumpo.
Oo nga po.
Ma, madali ako ma tumanda. Eh, siyempre, tayo ay gusto maghilig. Ito na akong ano, hilig.
Okay na, Dad. Ayan, Dad, ano ba meron dyan sa line mong yan? Nakailang panalo na po yan, Dad?
Uh, ito, tatlong panalo na. Itong manok na ito.
Okay pa naman o baldado na?
Hindi pa to baldado, kaso lang, ang balda ito, mild lang. Hindi, hindi pa.
Pwede pa. Pwede pang ilaban. Naka three wins na pala yan, Dad, no?
Oo. Oo. Kinukondisyon ko na nga ito eh, para ilalaban ko ulit.
Ah, lalaban mo po ulit.
O kaya eh, palahi na.
Palahi tsaka okay ilalaban. Pero ilala may balak ka pa ilaban talaga.
Oo, may balak pa kayo laban ito.
Yung mga yan, Dad, anak ba niya yan? Lahat? Itong mga dito?
Hindi, ito, yung dalawa, galing to sa aking mga kaibigan.
Ito po, galing sa kaibigan niya to.
Oo. Sisiyo pa yan. Sisiyo pa yan, binigay sa akin yan.
Oh, so yan pala talaga yung line mo na nakatatlong panalo na.
Oo, nakatatlong panalo na to. Ito yung manok to eh, walang tinatakutan. Matao o mga ka, manok niya, kapa manok. Salba ito.
Grabe, Dad, ibang klase magpalakas yung mga manok, yung manok, Dad, ano?
Oo nga.
seventy plus na pala kayo, Dad, pero nakaakyat pa kayo dito para magpakain araw-araw.
Oo, ulan. Ulan, uminit. Yan. Yan ang nagpapalakas sa akin.
Manok talaga po yun ang sikreto nyo.
Oo, manok.
Yun guys, iba talaga yung passion ni Daddy Pete sa manok, no?
Oo nga.
Talagang therapy niya ito guys eh.
Ano pa yung mga inahin mo dyan, Dad? Baka pwede natin ipakita naman. Ikwento mo yung mga inahin mo.
Ah. Ang inahin ko, nandun sa kulungan pa. Ang inahin ko,
Ayan po, nakakandado po talaga yung kulungan ni Daddy Pete, oh.
oo.
Ang ganda ng pagkagawa mo niyan, Dad, ano?
Oo, pinagawa ko to dahil itong kulungan to, binili ko lang. Binili ko lang itong kulungan.
Mm-hmm.
Tapos, bili ko to isang libo. Eh, may ano na, mga padlock na.
Yun, nakapadlock talaga yung kulungan ni Daddy Pete, no? Ay, Dad, baka kwento naman yung istorya ng manok na yan. Ng inahin mong yan.
Ito, anak to sa aking, aking panalo sa raffle.
Ah, napanalunan niyo po yan.
Oh, sa raffle sa, doon sa Santa Maria Laguna. Santa Maria Laguna.
Ah, dumayo pa po kayo doon.
Oo, dumayo. Pumunta kami doon. Nag-seminar.
Nakapagpalahi na po kayo dyan.
Oo, nagpalay na kami.
Ah, may napalabas ka na niyan sa lahi niyan, Dad.
Ano? Oo, napalabas na. Nakapanalo na nga eh.
Galing ah.
Hmm. Salto.
Anong line yan, Dad?
Ha?
Anong line yan?
Ang lala ito, salto.
Ah, salto.
Oo, salto. Ang ano nito. Magandang inahin to.
Gandang, magandang inahin.
Magandang inahin.
So yun, Dad, ah, guys, yun yung inahin ni Daddy Pete, no? Talagang magandang inahin din, no? Ayun, napanalunan niya pala ito, guys, sa raffle, no?
Dahil sa seminar namin.
Ah, sa seminar po.
Oo.
Nag-seminar kayo, napanalunan niyo yan.
Oo, seminar.
Ayun, nagsiseminar pa si Daddy talaga.
Pagdating doon, pagdating doon, lilista pangalan, number.
Mm-hmm.
Tapos, may, may, may nakalagay numero dito sa iyong kamay. Titing.
Ilalagay sa ano?
Oo. Tip. Ilagay sa,
Box.
oo, tapos, yung announcer, mag-iikot yun. Yung titingnan ang numero nyo. Titingnan ang numero. Ngayon, i, i ano niyan yun, i-raffle kung ano, na maganda ang itong tao na to.
So yun guys, yun ang pinakita ni Daddy Pete yung kanyang inahin, no? Ah, napalahian niya na pala ito guys.
So yun guys, hindi lang talaga sugal itong sabong, ano, talagang yun ang sikreto ni Daddy Pete para humaba yung kanyang buhay. seventy-one na po siya guys. Kaya porket nagmamanok, sugarol na, talagang ito yung may benefits sa health natin guys, no? So hanggang doon na lang tayo guys. Dad, shout out.